Okay, sa ating hulaan yarn, sino itong actor na may pagka-user-friendly daw? Kaya ultimong fanay ay ginawa niyang karelasyon. Ay, kaloka. Nag-break daw muna sa showbiz si actor at nag-soul searching. Pero dahil sa kakulangan ng racket, tumanggap siya ng show sa isang show. Doon niya nakilala itong si Faney na dead's the dead sa kanya. Dahil lonely si actor, na-fall na rin siya kay Faney. Hulaan na yarn!
Ay, talaga yung mga artista, minsan nagkakagusto doon sa panay. Pero siguro yayamanin yung panay, ginagamit lang. Siyempre, panay, Gibson ng Gibson doon sa actor, di ba?
Maraming fanay na yayamanin.
Oo,
Oo.
Sa totoo lang.
marami. Di ba?
Oo.
Pero kung mabibigay nila yung pangangailangan nito si actor, siyempre nakatikim silang artista, tsorbahang umatikabo.
No, iba ang dating, di ba?
Iba dati na pag yung ah, correct, idol mo, di ba?
Lalo na kung fan ka tapos nakatsurbahan mo artista. Mm-mm.
Ay, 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 taga-anits-nits, sasabihin taga ano ka, yung taga-lugar na parang feel at heaven, feeling mo nasa heaven ka, nakatsorbahan mo yung hinahangaan mo, di ba?
Mm-mm.
Ganun po tong actor na to, ginamit yung, yung panay, di ba?
Correct.
Kasi yayamanin, user-friendly nga, di ba?
Mm-mm.
Mm, so uso naman yan.
May clue ba tayo dito?
May clue, ito po ay gwapong-gwapo.
Oh.
Ito. Kaya lang siyempre, hindi na ganun din kaaktibo sa showbiz. Wow. Di ba?
Ay.
Pero gwapong-gwapo, kaya nilapitan pa rin ng panay na alam niyang type natin, maputi siya.
Maputi siya.
Lahat-lahat mula un, mula buhok hanggang paa, hanggang ano, maputing maputi, di ba?
Ay, parang kilala ko siya. Mm-mm. Oo.
Siyempre, pala na pagka nakaano na sila ng panay, naglalabing-labing na, charbante na max na, na sightseeing nung panay.
Mm-mm.
Ay, ang puti nung idol ko. Pero Gibson pa rin siya ng Gibson para hindi siya iwanan ng user-friendly na.
Oo. So parang itong, parang si Panay nag, naging lokalo-, lokalokahan niya
Oo.
Correct.
sa idol niya.
Oo, may mga ganun talaga.
Mm-mm. Kaya nga, ganun yung pelikulang
Di ba?
Wala pa rin akong clue, no?
Bona. Bona, Bona ni Ate Guy at Philip Salvador.
Ah, yeah. Binuhusan ng tubig, ng kumukulong tubig, di ba?
Mm-mm. Oo.
Correct.
Si Tirso, ah, si Philip Salvador.
Si Philip Salvador, nung napuno na yung fan.
Oo. Kasi si Ate Guy, that, yung pong pelikula na yun, ano, patay na patay siya kay Philip Salvador.
Mm-mm. Yes.
Artista-artista, di ba? Ang ganda ng pelikulang yon.
Oo. Hindi nawawala si Ate Guy tsaka si Maricel, no? Pag <laughs> nandiyan kayong dalawa. <laughs>
<laughs> Di ba?
Of course!
Maricel Soriano po, ay, napakahusay na actress talaga.
Mm-mm. Yeah.
Yes!
After Ate Guy, siya pinakamaraming awards. Di ba yung nakalagay? Pak po yun, ah. Fuck, di ba?
Yes.
Yes.
Friendship, B F F.
Correct.